Tutal, wala si baby girl ko. Shoutout to Berks family, lalo na kay Sir Piolo. And big shoutout to Shara, at kila Claire, at kila Myra, at sa iba pang part ng Berks family. At sa mga nagme-mention sa akin at nakaka-appreciate ng comments ko sa comment box. Kay Sir EJ Morales, Michael Brian Santa Ana, sa mga sikat na famous page, at sa mga sponsors ko, lalo na sa sponsors SARS, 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 SARS. <gasps> Ano ba yan? Nabulol ako, nakakahiya sa inyo lahat. Sorry na, sa sponsor ko ng load, si Babe Bugalabs. At sa mga ka-TikTokers at Bigoers, salamat kasi welcome pa rin ako ng screen. At sensya na, pahinga lang ako ha. Medyo awarded ako eh. Nagkaroon ako ng restrictions sa TikTok at nagkaroon ako ng ban sa Bigo. Pero sa mga events, alive pa din naman ako. Pwede kayong mag-inquire sa akin ngayon. Happy Friendsery, Ate Tricia Mendiola. Kung mag-i-inquire kayo for Bataan area, make sure meron kaming mastayan per sleepover ha. At sa mga teammates ko dyan, lalo na sa may mga for riding in tandem, sunduin nyo na ako, tara na. Shoutout nga pala kay friend Emmanuel Sibal, kay Sir Leonardo, at sa mga tropa sa Boracay, kala Elvin, kala Sir Robs, at ayan si Sir Bobot, kontakin niyo yan kahit hindi sila masyadong nakapag-update ng files ko. At least nag-effort pa rin sila sa hinahanap kong picture. Bye-bye!